Good morning mga ka hello guys So, another uh, project na naman guys Dito sa Kampaklan guys, Kalingasong Street Dito sa highway, malapit sa uh, Bikiri guys Sa may Guys uh, uh, Ito yung Before guys, bago pa Inabit guys ay uh, update ko sa inyo guys ko ay soyne ito yung master namin guys master installer soyne <laughs> okay guys ay uh, update to yung pagkatapos guys ah oh. soyne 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 Ito <laughs> so yung mga uh, yeah. balbans nice guys kung sino yung gusto magpakabit ng mga roll up guys Pulido Ang quality guys High quality tayo Makapal ang muka Nge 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 <laughs> Okay Ito ang Ayaw na bad na okay, Tayo mga kajejo vlogs Ito na guys yung uh, gawa natin so lapit na matapos guys almost done uh, 70% matapos na itong project dito guys so, bye bye nyo guys sa uh, youtube youtube vlogs thank you for supporting always ito ang YouTube vlogs guys so, ito, uh, si Gander Litoy okay, uh, uh, o si